Makinig ka, dahil ito ay para sa iyo, at ito ay direkta, may isang espesyal na tao na malapit nang pumasok sa buhay mo. Pero hindi basta-bastang tao. Ang taong ito ay darating upang dalhin ang lahat ng bagay na, sa kaloob-looban, ay matagal mo nang nais, ngunit marahil ay hindi mo pinaniwalaang posibleng mangyari. Maaaring nakasalubong mo na ang taong ito nang hindi mo man lang akalaing magdadala siya sa iyo ng kung ano. Ngunit ang mahalaga ngayon ay mayroong isang bagay na gumagalaw upang, sa wakas, magkita kayo ng tunay. Hindi ito pagkakataon lamang. Ang pagkikitang ito ay inihahanda para sa iyo. At ito'y kakaiba sa lahat ng naranasan mo na. Ang taong ito ay hindi darating upang punan lamang ang anumang pansamantalang kakulangan, hindi siya isang pansamantalang libangan o pansamantalang kaligayahan. Ito ay isang tao na magpaparamdam sa iyo ng kagalingan, sa isang paraan na hindi mo pa naramdaman dati. Maghanda ka na para sa uri ng pagmamahal na nagbabago sa lahat, yaong dumarating kapag hindi mo na alam kung naniniwala ka pa sa mga bagay na ito. Hayaan mong maramdaman mo ito. Ang pagkikitang ito ay wawasakin ang lahat, babalikwasin ang ilang mga katiyakan, at maaari kang gawing vulnerable. Ngunit ganito nagaganap ang tunay na pagmamahal na may tindi at katotohanan. At tingnan mo, hindi ito malayo. Mas malapit ito kaysa sa iyong inaakala. Isipin mo ito, ikaw ay namumuhay sa iyong nakagawian, dumadaan sa mga araw na parang karaniwan lang, walang malalaking inaasahan, ginagawa lang ang mga kailangan gawin. Marahil ay may ilang mga plano kang naitabi, ngunit walang tunay na bago o kapanapanabik. At pagkatapos, isang araw, walang pasabi, nakilala mo siya. At hindi ito sa isang espesyal na tagpo, ni sa isang engrandeng kaganapan. Baka sa isang kanto lamang, baka sa isang pila, o kahit sa isang karaniwang sitwasyon, isang bagay na karaniwan lang kung tutuusin. Pero sa pagkakataong ito, hindi palalampasin. Nagkakatitigan kayo. At mistulang bumabagal ang oras ng isang segundo, na para bang nakabitin ang sandaling iyon. Mayroong pamilyaridad sa tingin ng taong ito na pumipigil sa iyo. Isang mukha na hindi mo pa nakikita, ngunit kasabay nito ay parang kilala mo na ang mga mata na yon, na para bang may kakaibang alam doon, ligtas. Sa kaibuturan mo, nararamdaman mong may napakahalagang nagaganap kahit hindi mo pa nauunawaan. Ang mga unang salita sa pagitan niyo ay dumadaloy ng may di pangkaraniwang gaan. Para bang alam ng taong ito kung ano mismo ang kailangan mong marinig, at kasabay nito, sinasabi lamang ang mahalaga, walang labis, walang pagmamadali. Mayroong isang uri ng katotohanan doon, isang lantad na katapatan na humahatak sa'yo. Nakakaramdam ka ng pagbubukas, ngunit sa mabuting paraan, halos parang kalayaan. Para bang ang taong ito ay nakakakita sa kabila ng iyong mga depensa, sa kabila ng iyong mga lumang sakit, at nasusulyapan kung ano talaga ang mahalaga sa iyo. Habang lumilipas ang mga minuto, may nagbabago sa iyo. Napapansin mong natatawa ka sa mga bagay na hindi mo naalala na nakakatawa, nagbabahagi ng mga alaala na akala mo ay sayo lamang.
Bigla, ang mga paksa na karaniwang nagpapakaramdam sa iyo ng hindi komportable ay tila natural. Para bang, sa hindi maipaliwanag na dahilan, pakiramdam mo ay nasa tahanan, eksaktong kung saan ka dapat naroroon. Ang mga salita ng taong ito ay unti-unting binabalot ka, parang isang melodya na malumanay na tumutugtog, walang pagmamadali, ngunit nananatili, nananatili, hanggang sa parang palaging naroroon. Umiikot ang mga araw, at sa halos mahiwagang paraan, ang mga pagtatagpo ay nauulit. Marahil hindi mo ito pinlano, marahil hindi mo nagawang paniwalaan na mayroong ganitong kalalim na maaaring magsimula mula sa wala. Ngunit tila bawat araw ay nag-ugnay sa susunod, hinihabi ang isang tali na nagiging mas matibay sa bawat bagong pagtatagpo. Walang presyon. Walang pinilit na inaasahan. Ang meron lang ay ang presensya, ang pagiging naroroon, ang sandaling nabuhay ng husto, nang walang bigat ng paghulang ng hinaharap. At doon mo nagsisimulang maunawaan. Hindi lang ito isang pagkikita. Ito ang simula ng isang bagay na nakatakdang mangyari, isang bagay na hahamon sa iyo na maging kung sino ka talaga. Ang taong ito ay hindi dumating upang lutasin ang iyong mga problema, ni upang iligtas ka sa iyong mga pangamba. Siya ay dumating upang ipaalala sa iyo ang iyong sariling halaga, upang ipakita sa iyo na posible ang tunay na pagmamahal, walang mga laro, walang manipulasyon, walang mga pagkakaligaw na naranasan mo noon. Ito ang pagmamahal na humahaplos ng malalim, na nagpapagusto sa iyo na maging mas mabuting tao, hindi dahil sa pamimilit, kundi dahil sa inspirasyon. Bawat pag-uusap ninyong dalawa ay naglalantad ng mga bagong layer. Ang lalim ng relasyong ito ay isang bagay na humahamon sa iyo at, kasabay nito, ay nag-akay sa iyo. Marahil ay magbabahagi ka ng mga kwento na hindi mo pa ikinuwento sa kahit sino, mga pangungumpisal na itinago mo ng sapat na tagal na pati ikaw ay nakalimutan na. At ang pinakakagulat ay ang reaksyon ng taong ito. Walang paghatol, walang pagkokondena. Tanging isang tahimik na pag-unawa, isang pagtanggap na higit pa sa mga salita. At saka, sa isang hindi inaasahang sandali, ang taong ito ay nagkakaroon ng isang pagbubunyag. Hindi ito isang bagay na pinagplanuhan, hindi rin ito isang bagay na inensayo. Nangyayari ito sa natural na paraan, sa isa sa mga sandaling parang kusa na lang dumadaloy ang mga salita. Ikinukwento niya sa iyo ang isang bagay na malalim, isang bagay na nagpapabago sa paraan ng iyong pagtingin sa lahat ng bagay. Maaaring ito ay isang karanasan mula sa nakaraan, isang sakit na kanyang dinadala, o marahil isang pangarap na pinanatili niya bilang lihim. At napagtanto mong, katulad mo, ang taong ito ay mayroon ding mga marka, mayroon ding mga pilat na humubog sa kanyang pagkatao. Ito ang sandali na nauunawaan mo na may nakakabiglang kaliwanagan, na ang tunay na pagmamahal ay hindi kawalan ng sakit, kundi ang presensya ng isang magkakapwa understanding. Ang pagbubunyag na ito ay ang punto ng pagliko. Dahil, sa isang paraan, nagiging sanhi ito ng mas malalim na koneksyon, na parang ang inyong mga kaluluwa ay nagkakilala sa isang antas na hindi kayang abutin ng mga salita.
Napagtanto mo na ang malusog na pag-ibig ay hindi nangangailangan ng perpeksyon, hindi kailangan na lahat ay walang kapintasan o na kayo'y sumasang-ayon sa lahat ng bagay. Ang kailangan lamang nito ay presensya, katapatan at kagustuhan na bumuo ng isang bagay na magkasama, araw-araw. Nagiging mas matindi ang mga pagkikita, nagiging mas malalim ang mga sandaling pinagsasaluhan. Hinahamon ka ng taong iyon na tingnan ang iyong sariling puso, na magnilay-nilay kung ano ang tunay na mahalaga. Itinuturo niya sa iyo, nang hindi nagsasalita, na ang pag-ibig ay hindi kailangang maging mahirap, hindi kailangang maging isang larangan ng digmaan. Maaari itong maging simple, isang bagay na nagpapakalma sa iyo, na nagdadala ng kapayapaan. Kayo'y nagsisimulang mangarap ng magkasama, na maghinuha ng isang hinaharap, hindi bilang pagtakas sa kasalukuyan, kundi bilang isang pagpapatuloy ng inyong kasalukuyang pamumuhay. Bawat plano, bawat ideyang pinagsasaluhan, ay punong-puno ng pag-asa, ngunit walang bigat ng pangangailangan. Pagkatapos, isang araw, habang kayo ay magkasama, sa isang pangkaraniwang hapon, sa isang lugar na walang malaking kahulugan, may magaganap na halos di mapansin, ngunit nagbabago ng lahat. Maaaring isang simpleng haplos, isang kusang ngiti, o kahit ang katahimikan na namamagitan sa inyo. Ngunit sa sandaling iyon, napagtanto mo na nahanap mo na ang iyong hinahanap. Ang tunay na pag-ibig ay wala sa magarbo at malakihang mga kilos, sa mga dramatikong pagpapahayag. Nasa katahimikan ito ng pag-alam na nahanap mo ang isang taong nakakakita sa iyo, tunay na nakakakita sa iyo, at pumipiling manatili sa iyong piling, araw-araw. Ang taong ito ay nagpapaintindi sa iyo na ang tadhana ay hindi lamang isang diretsong linya. Ito ay binubuo ng mga pagpipilian, ng mga pagkikita, ng mga sandali na, sa paanuman, naghintay ng tamang oras upang maganap. At ngayon, nararamdaman mong handa ka nang gawin ang hakbang na ito, upang payagan ang pag-ibig na ito na lumago at magpatibay. Marahil ang mundo sa paligid ay mananatiling pareho, na may mga hamon, na may mga kawalan ng katiyakan. Ngunit sa loob mo, may nagbago magpakailanman. Natagpuan mo ang hinahanap ng marami sa kanilang buong buhay, isang pag-ibig na hindi humihingi, na hindi pumipigil, na simpleng nandyan lang. At sa gayon, sa tabi ng taong ito, natutuklasan mo na ang tunay na pag-ibig ay hindi ang katapusan ng paglalakbay, kundi ang simula ng isang bagong yugto. Isang yugto kung saan maaari kang maging ikaw mismo, kung saan maaari mong isantabi ang iyong mga insekuridad, kung saan sa wakas maaari kang makapagpahinga. Dahil ngayon, alam mo na ikaw ay naroroon eksakto kung saan dapat kang naroroon, kasama ang taong, sa paano man, ay nakalaan na tumawid sa iyong landas. Habang lumilipas ang panahon, binubuo ninyo ang isang bagay na, sa dahan-dahan, nagiging matatag na halos nararamdaman mo na ito. Walang pagmamadali, wala ring walang laman na mga inaasahan, tanging katahimikan na sumasaklaw sa lahat.
Napapansin mong, sa unang pagkakataon, nabubuhay ka sa isang pag-ibig na lumalago sa bawat detalye, sa bawat sandaling pinagsasaluhan, sa mga usapang tila walang katapusan at sa mga katahimikan na hindi kailangang mapunan. Ang taong ito ay isang tao kung saan maaari kang maging ikaw mismo, walang takot, walang kailangang patunayan. Ito ay isang presensya na nagpaparamdam sa iyo ng kaligtasan, ngunit sabay rin namang hinahamon ka, pinapatingin ka sa mga pinakatagong sulok ng iyong sarili, at pinaharap sa mga bagay na dati mo pang iniiwasan. At nagsisimula kang mapansin kung paano nagkakaroon ng bagong mga kulay ang buhay. Ang maliliit na mga kilos na dati tila pangkaraniwan, ngayon ay may ibang kahulugan. Ang kape sa umaga, ang tunog ng mga tawanan na pinagsasaluhan niyo, ang paraan ng pagtingin niya sa iyo na para bang may nakikita siyang iba na hindi nakikita ng iba. Ito ay isang koneksyon na hindi nangangailangan ng mga salita, ngunit, sa parehong pagkakataon, pinatitibay ng bawat salitang binibigkas, ng bawat kwentong ibinabahagi, ng bawat pangarap na pinagsasaluhan niyo. Ang buhay, syempre, ay nananatiling katulad ng dati. Ang mga problema ay hindi nawawala, ang mga kahirapan ay patuloy na lumilitaw, at ang mga pagsubok ay sumusulpot sa bawat sulok. Ngayon ay may kasama ka na sa iyong tabi na hindi lang naroon para sa mga magagandang sandali. Ang taong ito ay ang pumipili na makasama ka, kahit na kapag mahirap na ang mga bagay, na nananatili sa iyong tabi sa mga oras ng pag-aalinlangan, na humahawak sa iyong kamay kapag dumating ang mga bagyo. Napagtatanto mo na, sa kabila ng lahat ng sakit na naranasan mo, ng lahat ng pagkabigo, may isang bagay na mahalaga. May taong naniniwala sa iyo, na nakakakita sa iyo ng isang bagay na hindi mo laging nakikita. Nagsisimula kayong bumuo ng buhay ng magkasama, at bawat detalye ng bagong paglalakbay na ito ay nagdadala ng pakiramdam ng pag-aari na hindi mo pa naranasan noon. Gumagawa kayo ng mga plano. Nangangarap kayo ng isang bahay kung saan ang bawat sulok ay magkakaroon ng kwento, kung saan ang bawat silid ay mapupuno ng mga alaala. Maaaring hindi ito isang mansyon, maaaring hindi perpekto, ngunit ito'y isang lugar na binubuo ninyo ng magkasama, gamit ang sarili ninyong mga kamay, gamit ang sarili ninyong mga pangarap. At, biglang, ang hinaharap ay hindi na isang bagay na malayo, hindi mahahawakan, at nagiging isang bagay na ninyo hinuhubog, araw-araw, may pasensya, may dedikasyon, at may pagmamahal na natuklasan niyo, dahan-dahan, na mas malakas pa kaysa sa anumang hadlang. At saka, isang araw, sa gitna ng pagbuo ng inyong relasyon, sumulpot ang isang usapan na parang binago ang lahat muli. Maaaring pinag-uusapan ninyo ang tungkol sa hinaharap, maaaring tungkol sa mga simpleng bagay sa araw-araw, ngunit bigla na lang, tinitignan ka ng taong ito ng may tindi na parang huminto ang oras ng isang segundo. Hinawakan niya ang iyong kamay at sinabi ang isang bagay na hindi mo kailanman naisip na maririnig mula sa iba. Sinabi niyang hindi na niya maisip ang buhay na wala ka. Na ang pagiging kasama mo ay hindi lang isang pagpipilian, kundi isang pangangailangan. Isang pag-amin na may napakalalim na katapatan na dumadampi sa iyo sa paraang ang mga salita ay hindi kayang ilarawan.
Nararamdaman mo ang bigat ng mga salitang iyon, ngunit ito'y isang mabuting bigat, isang bigat na may kasamang pakiramdam ng katuparan, na sa wakas, ikaw ay naroon kung saan ka dapat naroon. At napagtanto mo na, sa kabila ng lahat ng pag-ikot ng buhay, sa kabila ng lahat ng mga liko, alam ng tadhana ang ginagawa nito. Ang pagkikita na ito, ang koneksyon na ito, ay hindi isang aksidente. Ito'y isang bagay na maingat na inihanda, may mga detalye, at bawat sandaling nabuhay hanggang ngayon ay isang paghahanda para sa sandaling ito. Patuloy ang mga araw, at lalo pang natatahi ang buhay ninyong dalawa. Harapin ninyo ang mga hamon ng magkasama, tumawa sa mga nakakatawang sandali, lumikha ng mga bagong tradisyon, at ibahagi ang mga lihim na kayo lamang ang nakakaalam. At bawat karanasan, bawat sandali, ay bumubuo ng isang natatanging kwento, isang kwento na sa inyo lamang. At napagtanto mo na ang tunay na pag-ibig ay hindi perpekto, hindi ito isang kwentong bayan. Ito'y binubuo ng maliliit na detalye, ng mga pagkukulang, ng mga mahihirap na sandali, ngunit pati na rin ng isang hindi maipaliwanag na lakas, isang lakas na nagpapadama sa iyo ng kapayapaan sa wakas. At ganun, patuloy kayo, hakbang-hakbang, bumubuo ng isang hinaharap na, sa kabila ng lahat ng mga hamon, ay eksaktong ganun sa inyong palaging pinangarap. At saka, ang katotohanan ay nagiging malinaw, ang tunay na pag-ibig ay hindi tungkol sa mga kwentong pambata, perpeksyon, o malalaking pahayag. Ito ay binubuo ng araw-araw na mga pagpipilian, ng presensya, ng pagkakaintindihan. Ito ay tungkol sa paghanap ng isang tao na nakakakita sa iyo, na tinatanggap lahat ng iyong bersyon at laging nasa tabi mo, sa mga araw ng sikat ng araw at mga araw ng bagyo. Ang espesyal na taong ito ay dumating upang ipaalala sa iyo na, sa kabila ng lahat ng pagbagsak, sakit, at kawalan ng katiyakan, posible ang makahanap ng koneksyon na bumabago sa iyo, nagpapalakas sa iyo, at nag-evoke ng kapayapaan sa iyo na tila hindi posible. Kasama siya, nararamdaman mong buo ka. Hindi dahil pumupuno siya ng anumang kawalan o nagtatahi ng iyong mga sugat, sa katunayan, inuudyukan ka niya na gamutin ang sarili mong mga sakit, na muling matagpuan ang iyong lakas. Kasama siya, nagkakaroon ng bagong kahulugan ang buhay, at ang hinaharap ay hindi na isang walang laman na espasyo, kundi isang bagay na binubuo ninyo ng magkasama, araw-araw, sa bawat pagpipilian, bawat kilos, at bawat sandaling pinagsasaluhan. Ang araw-araw na buhay ay nagiging isang scene kung saan namumukadkad ang pag-ibig sa maliliit na detalye, ang banayad na haplos sa paggising, ang mga titig na nagsasabi ng higit pa sa isang libong salita, ang katahimikan na sumasalubong at nagpapatahimik. At araw-araw, lumalago ang tiwala. Ang taong ito ay hindi lamang isang kasama, siya ay isang buhay na kapareha, isang taong kapiling mo sa mga pangarap at takot, isang taong kilala ka ng buong buo at, sa kabila noon, patuloy na pinipili ang maging nasa tabi mo. At, sa kaibuturan mo, alam mong hindi ito nagkataon lang.
Lahat ng daang tinahak mo, lahat ng karanasan, kahit ang pinakamahihirap, ay naghanda sa iyo para sa sandaling ito. Ang pagkikita na ito ay resulta ng lahat ng naranasan at natutunan mo. At ngayon, kasama ang taong ito, naiintindihan mo na ang tadhana ay may pasensya, na ito ay nag-ugnay ng tamang kaluluwa sa tamang panahon, at ang kailangan mo lang gawin ay hayaang mabuhay, ng walang takot, walang alinlangan, nang bukas ang puso. Ngayon, gusto kong marinig ka. Ano ang nararamdaman mo kapag naririnig mo ito? Naniniwala ka bang may isang taong espesyal na nakatakdang dumaan sa iyong landas? Nakahanap ka na ba ng ganitong koneksyon, o nararamdaman mo bang naghahanda ka para dito? Ibahagi ang iyong mga pagninilay at karanasan sa mga komento. Pag-usapan natin kung ano ang ibig sabihin ng makatagpo ng isang tao na talagang nagbabago sa ating buhay. At kung naramdaman mong nakaantig sa iyo ang mensaheng ito, huwag kalimutang mag-subscribe sa channel upang patuloy na mapanood ang mga nilalaman na umaantig sa puso at nagdudulot ng pagninilay. Mag-iwan ng like upang suportahan at patatagin ang espasyong ito para sa tapat na mga palitan, at i-activate ang kampanilya upang hindi mapalampas ang susunod na mga video. Malaking tulong ito upang patuloy kaming makapaghatid ng mga mensaheng tulad nito na nagsasalita ng totoo tungkol sa kung ano ang talagang mahalaga. Magkita tayo muli sa lalong madaling panahon, at hanggang sa muli, tandaan, ang pag-ibig ay paparating, at baka mas malapit siya kaysa iyong inaakala.